At sa punto pong ito, mga ka-RSP, pag-usapan po natin ang mga pinakabagong update tungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito po sa Mr. President on the Go. At una na nga po dyan, ipinag-utos po ng ating mahal na Pangulo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbuo ng centralized system para wakasan ang online sexual abuse sa mga bata.
Well, eto lang June 2, may nai-report at nahuli na isang ina, no, na nahuli siyang ibinibenta niya sa mga foreigner niyang kliyente yung mga hubad o malalaswang larawan ng kanyang mismong anak. So ito po, ikinagalit ito ng DOJ at bilang bahagi na nga rin po na ito'y masawata na. Kasi hindi naman katanggap-tanggap na magulang pa mismo yung nangangalakal sa malalaswang larawan ng kanyang anak. Ito pong effort na ito ay bahagi po ng commitment ng ating gobyerno na matiyak ang proteksyon ng mga kabataan. Ito po yung tinuturing na worst of all crimes.
Oo, mga bata kasi yan eh.
Mantakin mo nanay mo, nagluwal sa'yo, yung pang yung gumagawa ng ikasisira ng reputasyon mo at ng pagkatao mo. Kaya seryoso po ang administrasyon na ito ay wakasan.
The directive of the president during the sectoral meeting is that protect the child and prosecute the perpetrator.
Wakasan.
Sabi mo nga that's a sad reality, sometimes it happens at home. Pero ito nga ang sabi po ng ating Pangulo, kailangan po na labanan po itong krimen na ito. At bukod po sa pag-prosecute sa mga perpetrators, nabanggit din ni Secretary Benhur Abalos na yung mga consumers ay dapat ay maparusahan din mga ito. So both yung nagsusupply and of course yung demand side, kailangan tutukan ito. And even the platform na ginagamit para kumbaga, mai-transmit itong mga materials na ito, yung mga online platforms, kailangan tutukan na rin yan. So hindi lamang po mga kapulisan ang gagalaw dito, even DOJ and even DSWD, kasi sometimes ito ay nangyayari dahil na rin po sa kahirapan. So this will be a whole of government and whole of nation approach para labanan po itong krimen na ito na kung saan ang biktima po dito ay ang mga bata. So isa pa sa nabanggit dun sa sectoral meeting ay kailangan i-capacitate daw natin yung iba't ibang mga agents na gagalaw para labanan ang krimen na ito. Especially yung ating mga VAWC desk sa barangay, kailangan capacitated sila na alam nila yung gagawin kapag ka mayroong nagsumbong na bata.
Ayan.
Pero the sad reality, hindi naman lahat nakakapagsumbong. So kailangan alam din ng mga nasa komunidad kung sino talaga yung mga nabibiktima nitong mga nagagamit na mga bata para sa mga sexual materials.
Well, siguro din Dito na papasok yung barangay, ano, na kailangan inaanunsyo rin sa kanilang komunidad na kung meron pang aabuso na mismo galing mismo sa inyong mga kaanak, i-report dito sa desk na ito. So yun, napakahirap. Kagaya ng sinabi mo, online na kasi ngayon, ayan eh. Paano mo huhulihin yung nakatago sa bahay at ginagamit lang yung mga video cameras at nagbebenta na ng mga malalaswang larawan.
Oo. At ang mahirap dito, minsan yung mga foreigners pa ang nagda-download nitong mga materials na ito.
Yan.
Sabi nga kapag ka dinownload mo itong mga material na ito, pinanood mo ito, parang inuulit mo ulit yung kumbaga trauma, yung ginagawa dun sa mga bata.
Ayan na.
So dapat talaga both supply and demand yung kumukonsume ay maparusahan. Now, ang sabi din ni Secretary Abalos, bawal na yung pag-areglo sa barangay.
Yan.
Kasi pag inareglo mo yan sa barangay, hindi na po prosecute yung mga dapat ma-prosecute, and then the cycle continues. Nakakawawa po yung ating mga bata nagiging biktima po nito.
At hindi dahilan na ang kahirapan. Kasi nung panahon ng pandemya, eh, maraming nakakulong dahil naka-lockdown tayo, maraming nakakulong sa kanilang mga tahanan at sinasabing wala silang sources of income, kaya lamang nila nagawa to. Hindi po rason yun. Anak niyo po yung mga yan, mga kababayan.
Samantala, ito naman po, magandang balita po para sa ating mga guro. Teaching allowance po ng ating mga guro na doble matapos pong lagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. itong Kabalikat sa Pagtuturo Act.
Kaya nahirapan na yung mga guru natin. Naalala ko nung nag-aaral ako, yung mga classmate ko na alanganin, ano, na hindi ko napapangalanan. Na alanganin yung mga grado. Eh, yung kanilang special project, eh, pinabibili sila ng mga teaching materials.
Oh, okay.
Halimbawa yung mga eraser, yung mga chalk, yung mga papel na ginagamit sa paaralan. Ano? Pero maliit na halaga lang kasi yung 5,000 na additional allowance. Kaya ang nagawa po ng ating pamahalaan ngayon, itong panukalang ito, ay ito pong batas na ito, ay gawing ng doble. So 10,000 pesos yung magiging allowance nila para sa pagbili ng mga school materials.
Kasi nga naman, minsan abonado pa po yung mga teacher na ang gusto lamang po ay maging epektibo yung kanilang pagtuturo. Siba, gagawa pa sila ng mga teaching materials, pagpupuyatan nila para lang maging creative sa kanilang way of teaching. So, malaking bagay po ito sa ating pong mga teacher na madoble po yung kanilang allowance sa ito. At ang maganda po dito, this is non-taxable, hindi po babawasan ng income tax.
Buo.
Ang sabi po ng administrasyon, ito ay mga paunang mga hakbang pa lamang po para po sa ating mga kaguruan. Siyempre, ang sunod dyan, sana ay madagdagan ng sahod nila, ano, ng ating mga guro. So malaking bagay po ito kasi it was a long battle really para mapataas po itong allowance sa mga teaching supplies ng ating mga guro. I think 2011 pa nang una itong na-file. So after 13 years ay nadoble itong allowance para po sa ating mga guro.
Well, we're hoping na hindi na tayo makakabalita ng mga guro na nagbebenta ng mga tosino, <laughs> kung ano-ano, no, para lang ma-survive nila yung kanilang pangangailangan, lalo na sa teaching materials.
Nako po, oo.
Gayunpaman, pagtaas ng sweldo ng mga guro, gayon na rin Yung itong teaching materials, yung iba pa pong mga suporta para sa ating mga guro ay pinaghahandaan na ng ating pamahalaan. At yan po muna ang ating update ngayong umaga patungkol po sa mga naging aktibidad at programa ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go.